Palubog na ba Mobile Legends? That's the biggest question right now, guys. Para sa akin, andun na tayo. Okay? Padating na tayo dun. Hindi na siya lumilipad eh.
Uy, meron akong nabasa na talaga namang very interesting ito. Alam mo ba na ang Bigetron, EVOS, and even ONIC, they are looking for teams and players for Honor of Kings. I mean, what the hell? Ano nga ba itong bagong kinababaliwan na online game na tinatawag na Honor of Kings? So I immediately checked what this shit is all about dahil nga base sa article na nabasa ko, it has been making an impact in the Southeast Asian region since the first quarter of 2024 after its success in China. Narinig nyo na ba? Ito ang pinakabago pero pinaka-exciting na 5v5 MOBA sa ngayon, kaya naman marami sa mga gamers ang tinatawag nga na ito ang the next big thing. Maging ang online gaming community ay sobrang excited and even the famous teams in Mobile Legends sumali na rin sila sa latest trending mobile game na ito. Yes, tama ang narinig mo. Honor of Kings na nga ang pinakamatunog na laro ngayon sa mobile phone. Hi guys, this is my very first time creating a video about online gaming. Alam nyo naman na kadalasan ang mga ina-upload natin ay tungkol sa mga strange videos at kadalasan ay mga current events at mga balita tungkol sa gyera. But as a gamer myself, bigla lang akong nalungkot dahil nga sa mga lumalabas na balita na ang ine-enjoy natin na laro na Mobile Legends ay palaos na raw at maaaring mawala na rin sa hinaharap. Habang nagsasagawa kasi ako ng mga research para nga sa mga susunod na content natin dito sa channel, nakatawag sa aking atensyon itong ilang articles tungkol sa Mobile Legends. Laking gulat ko nga dahil tungkol pala ito sa nalalapit daw na pagbagsak ng laro na ito. At ayun na nga, tila ba naalala ko na naman yung mga panahon na nagbigay din sa akin ng saya etong laro na ito. Pilit na sumisiksik sa isip ko ang isang malaking katanungan, paano na nga ba ang mga players sa larong ito? So, eto na nga ang malaking balita para sa taong 2024. Just so you know, ang mga information na ibibigay ko sa inyo ay base sa mga nabasa ko ng mga articles. Sabi ko nga, medyo intriguing para sa akin ang mga balita na ito kaya naisipan kong gawan na rin ng video to share it sa mga gamers na subscriber natin. Magfa-flash din ako ng mga screenshots from the said articles para makita nyo na hindi ko gawa-gawa ang mga ito. Alright, so sabi nga ng Gamer Santai webpage, ang ByteDance, ito yung Chinese company na may-ari ng TikTok at siya rin ang nakabili sa Moonton way back 2021. Gusto na nilang ibenta uli etong Moonton. Kilala mo naman si Moonton, di ba? Yes, siya yung developer ni Mobile Legends. So, taong 2021, nang nabili ni ByteDance si Moonton sa halagang 4 billion US dollars. Tapos nagkaroon sila ng pirmahan para sa 4-year agreement.
Sa tingin ko lang ha, maraming hindi nangyayaring maganda dito sa pagkakabentahan na ito. Alam naman natin na halos lahat ng mga shocking news nagsisimula yan lahat sa rumors o mga chismis. But then again, ang lumalabas nga na bali-balita, mayroon na raw kausap ang ByteDance na isang kumpanya na nakabase sa Saudi Arabia na siya raw ang bibili kay Moonton. Kung totoo man ito, ano na nga kaya ang mangyayari sa ML pag nagkataon? Alam mo naman natin na kalakip ng mga pagbabago ay sasailalim ito sa masalimuot na transition. Kumbaga, ito yung naisip ko na magiging after effect sa gaming experience ng mga naglalaro ng game na ito. Sigurado magiging challenging ito. As a matter of fact, according nga kay CNBC Indonesia sa post nito sa kanilang Instagram account 3 weeks ago, inalis na or possibly ibinenta na ni ByteDance ang gaming department ng Moonton. Sa kasalukuyan, napakarami na nga ng mga players sa gaming community ni ML around the world ang nagrereklamo kasi hindi raw nasusolusyonan ang unfair match-up sa rank games. May nagrereklamo rin dahil matagal nga daw ang match-ups bago ka makapaglaro ng isang game. So I mean, marami tayong pwedeng idagdag sa listahan at siguradong ikaw may mga reklamo ka rin pero hindi naman kakasya yan sa 8 to 10 minute na video na katulad nito. Napanood ko pa nga si Dogie sa isa sa kanyang mga video last 9 months ago. Kilala mo naman si Dogie, di ba? So ito yung mga pioneer players ng ML dito sa Pilipinas. Sa video ay nag-share nga siya ng kanyang views and opinions tungkol rin sa pagbagsak daw ni ML. So may title pa nga ito na "Laos na ba ang ML?" Sabi pa nga ni Dogie, maaaring yung Season 10 ang pinaka-peak ng laro na ito. Marami na rin ang mga players na nag-shift na o lumipat na sa ibang mga laro. Kung sakali nga na bumagsak na ang larong ito, ano nga ba ang paglilibangan natin sa hinaharap? Siyempre bilang player o gamer ng mga mobile games, aba, bahagi na rin ito ng ating buhay. Di ba nga kahit hindi pa uso yung mga Android phones noon, laban na tayo sa mga laro ng Nokia katulad ng Snake at Space Impact. So ano nga ba ang pwede nating ipalit kung sakali? Marami naman, kaso hindi naman lahat ng cellphone natin mga Pinoy ay kaya yung matataas na mga gigabytes na laro. Kaya nga nagustuhan ng marami itong ML kasi nga mas mababa lang storage na kakailanganin nito para malaro mo. Tapos syempre hindi naman maiiwasan na ikukumpara natin ang ML sa iba pang mga laro o mga MOBA o multiplayer online battle arena ng mga games. Marami na rin tayo mga sinubukan kaso parang hindi ko din nai-enjoy kaya naman in the end ina-uninstall ko lang. And then nabasa ko nga itong article from One Esport. So based nga dito sa article ano, etong si Bigetron, EVOS and even ONIC, ito yung mga sikat na team sa Mobile Legends, they are looking for team players.
para dito sa Honor of Kings. Sabi ko nga, what the hell? So tiningnan ko kagad, ano ba itong pinagsasasabi nitong article na ito? At doon ko nakita ang isang online game na sumisikat sa Southeast Asian region since the first quarter pa lang of 2024 at naging matagumpay na nga ito sa isa sa mga event nila sa bansang China. So, ano nga ba itong Honor of Kings? Sinilip natin itong kanilang website and nakita ko na meron silang available na APK version na pwede mong i-download. Tiningnan ko nga yung Google Play. Although nandun yung app, hindi pa siya pwedeng magamit kasi naka-pre-register pa lang yung status nito sa Google Play. In addition, ayon nga sa article, etong taon ay magiging opisyal na ang registration ng Honor of Kings o HOK sa eSport World Cup. Gaganapin nga ito sa Saudi sa summer of 2024. According din dito sa article ha, maraming mga teams mula sa Southeast Asian region ang nakipag-meet na sa HOK katulad nga nitong nabanggit natin na Bigetron, EVOS, and even etong ONIC. Kung ML player ka, syempre kilalang kilala mo ang mga big teams na ito. Dito nga ay napag-usapan din nila kung paano raw nila gagawin competitive at mas nakaka-enjoy etong Honor of Kings bilang isang 5v5 MOBA game. So, matapos ko nga basahin itong article na ito, naisipan kong subukan yung laro. Sabi ko nga, kung sila nga na malalakas na player ay nandito, sino ba naman tayo para hindi subukan itong HOK? So, maraming pagkakatulad itong laro ng HOK kay ML, katulad ng mapping, graphics, and maging ang mga pangalan ng heroes, meron din kapangalan. Sumubok nga ako ng 45 matchups. The very first 3 games, madali lang kasi syempre beginner pa lang yan. Pero habang lumalaw na ba, mas challenging talaga itong laro na ito. Kumuha din tayo ng mga ilang screen recordings para maipakita ko sa inyo ang laro at yung interface ng Honor of Kings. Sabi ko nga, di naman ako magaling na player, sinusubukan lang natin na mag-enjoy sa mga maaksyong laro na katulad nito. Matapos nga ang ilang gaming experience dito sa HOK o sa Honor of King, masasabi ko na na-enjoy ko naman at baka ito muna ang laruin ko bilang pampalipas ng oras. Subukan nyo ring i-install. Post ko sa description yung link ng kanilang website para ma-download nyo rin yung APK na available sa website ng Honor of Kings. Para sa inyong mga reaksyon, mag-iwan ka lang ng komento sa ibaba ng video na ito. At para manatiling updated sa ating mga susunod na upload, siguruhing mag-subscribe. I-like mo na rin ang ating mga videos bilang suporta. Muli, ako po si Roy Z at maraming maraming salamat sa patuloy na pagsubaybay sa ating channel.
Turret. Double kill. An enemy has been slain. Ace. Victory.